Kumusta, kumusta? Ito ay Leo, ngayon ipakilala ko sa iyo ang aming, eh, pagpapasadya, eh, sistema ng tablet. Kaya makikita mo dito mayroon kaming tablet. At pagkatapos ay mayroon kaming isa, dalawa, tatlo, tatlong piraso. Eh, inverter. Mayroon kaming baterya. Mayroon kaming lahat ng mga breaker o cable o installation. Ipapakita ko sa iyo ang aming pag-install sa hakbang-hakbang. Eh, syempre, u, maaari naming, u, gawin ang pagpapasadya ayon sa iyong mga takip. Dahil sa iba't ibang, u, iba't ibang mga istasyon ng base, u, mga istasyon ng solar, iba't ibang mga istasyon ng kuryente. Mayroon silang iba, kailangan nila ng iba't ibang laki, iba't ibang mga tablet, at iba't ibang kapangyarihan, iba't ibang kapasidad ng baterya. Kaya magagawa namin ang gusto mo. Eh, u, kaya ngayon makikita mo na mayroon kaming tatlong mga inverter dahil, u, mayroon kaming mga tablet na tulad nito. Kaya inilagay namin ang parehong, u, inverter sa magkabilang panig sa magkabilang panig ng inverter. Kung mayroon tayong rider-rider, maglalagay tayo ng tatlo. Maaari akong magtrabaho sa tubig ng magkatulad. Kaya, u, nakikita natin kung bakit hindi. Okay, makikita natin ang isang ito dito. Ito dito ang una, ang una sa panahon. Um, ito, inilalagay namin ang pangalawang pagkakasunod-sunod, at pagkatapos ay mayroon kaming pangwakas, pangatlo, pangatlo dito. Kaya mayroon kaming tatlong piraso sa tubig. Inilagay namin ito bilang una, dalawa, tatlo. At pagkatapos ay makikita mo dito. Ito ay U, U, ang una, U, ang unang wrench ng air breaker. Ang isang ito, inilagay namin ito, ito, U, air breaker. Naglagay kami ng isang C input. Isang C input. Kaya ito, ginagamit namin ang anim na tatlong E, E, C para sa isang C kabuang input. Dito maaari nating ikonekta ang A C sa U, tulad ng ilaw at lasyam na tainga lasyam dito. At pagkatapos ay magkatulad sila. Gumagamit kami ng paralel na kasing bilis sa ibaba. Kaya minsan tayo. Kapag itinulak namin ang isang ito, magkakatulad kami at paghiwalayin ang tatlong piraso. U, dalawampu E, isang C output dalawampu N, makikita mo dito dalawampu N. dalawampu metro dalawampu metro, tatlong piraso, dalawampu L output at bawat isa ay kasama ang E at ang E siyam sa unang inverter, pangalawang inverter, ang pangatlo sa pagkakasunod-sunod na numero uno, numero dalawa sa water number three inverter. Ito ay para sa E C input. At pagkatapos ay makikita mo ang isang ito. Ito rin ay isa pang anim na tatlong L breaker. Dito, ang isang ito ay para sa isang C output mula sa inverter. Makikita mong mayroong isa. Ang isang ito ay para sa E C output number one inverter, isang C output para sa number two inverter, A C output para sa number three inverter. At ang isang ito ay isang kabuuan dahil gumagawa din kami ng parallel bus doon. Kaya depende ito sa kailangan mo ng tatlong mukha o kailangan mo ng solong mukha. U output, kung kailangan mo ng tatlong mukha na output. Kaya ito, hindi natin kailangan ng isang ito. Kaya ang isang ito ay magiging U to one. Ito ay magiging phase two. Ito ay magiging phase three. Kung kailangan mo ng solong mukha na output, kailangan naming lahat ng output dito. At pagkatapos ay ikonekta namin na dito. At pagkatapos ay ang pagtatapos dito para sa single phase output ng magkasama. Kaya ito ay isang C output. At iyon na. Ang pangalawang hanay ay para sa C input solar panel input.
Makikita mo na mayroon kaming tatlong set. Ito ay para sa numero one, inverter number two, inverter number three inverter at bawat isa. Bawat set, makikita mong mayroon kaming positibo. Maaari nating ikonekta ang positibo. U, mula sa panel ng tubig dito, ito, talagang mayroon kaming isang panloob. Makikita mo, ang unang sa loob ay maximum na sixty N. Nangangahulugan iyon na maaari tayong kumonekta sa malaking panel ng lupa tulad ng limang daang limampung watt. Kaya ito ang unang proteksyon. Para sa positibo at pagkatapos para sa negatibo, din, mayroon kaming fuse. Tulad nito, so positive in here, positive, negative in here. At ito ang labing-anim na A breaker. Kaya maaari nating U E C breaker. Maaari tayong dalawampung on o dalawampung off. Mayroon pa kaming S A A S A surge arrester para protektahan ang E input. Kaya ang bawat set ng proteksyon sa input E. Mayroon kaming dalawa, isang breaker at isang S A A, bawat isa tulad nito. Y, ito ay para sa Y A input. At pagkatapos ay para sa U E na input ng baterya. Gumagawa kami ng dalawang bus bus. Ang bus bus ay napakahalaga upang magkatulad sa tubig. Para makita mo dito, ipapakita ko sa iyo. Ito ang negatibo, ang isang ito ay isang positibo. Paumanhin, ito ay isa ay negatibo, positibo ang isang ito. Ginagamit namin ang pulang kulay para sa positibo. At ang kulay ng likod para sa negatibo. Para makita mo dito, mayroon kaming tatlong pulang siyam sa labas ay upang ikonekta ang isang numero unong inverter, numero dalawa, inverter number three inverter. Para sa negatibo, gayon din, numero uno sa tubig, numero dalawa sa tubig, numero tatlo sa tubig. At pagkatapos para sa isang ito. Ito ay U ang U. Upang ikonekta ang breaker sa pagitan ng positibo. U, U, ang positibong breaker ng baterya ng lithium upang magkaroon kami ng mas malaki at mas malakas na cable dito. Kaya ibig sabihin nito, ikonekta namin ang cable sa U, positibo ng baterya ng lithium. Narito ang S E M. Ikonekta namin ang negatibong cable sa baterya, at pagkatapos ay makikita mo dito mayroon kaming fuse. U, ito ang cable mula sa baterya. U, lahat ng mga cable mula sa baterya. Mayroon kaming fuse para doble ang proteksyon. Ito ay isang fuse mula sa negatibo mula sa positibo. Mayroon din kaming fuse mula sa cable. Power cable ng Nilititis at baterya.